Ayan guys, isang mapagpalang araw po sa inyo. Ngayon, medyo tumila-tila ng ulan guys. Walking-walking muna guys. Pakita ko sa inyo ang aming lugar. Dito sa aming lugar, parting Marikina. Yan guys, yan yung Marikina Tumana. Yan, pag binaha yan dyan guys, magsilikaasan yan sila guys dahil tataas yung Tumana River guys eh. Ayan na mga inday. Lapit na tayo sa bungad. Tingnan tayo doon, maraming magagandang halaman doon. Ito ang bungad, papasok sa amin or palabas sa amin. Pakita ko sa inyo mga inday. Ayan na guys, tingnan natin yung mga halaman nila. May bago silang nila-landscape rito. Ayan, kakatanim pa lang nila. Yun doon, day. Yun ang papunta sa amin pauwi. Kaya lang malayo tayo, hindi natin makita rito. Yun, doon ako nanggaling. Pag umaga or kaya hapon, walking-walking lang papunta rito. Yan, yung maraming mga punong kahoy doon, puno ng mga prutas yun. Mga inday, doon banda sa amin, doon. Doon ako naggagarden, nag-aalaga ng mga kahayupan. Yan. Ngayon, nandito tayo, palabas, papuntang Marikina. Kasi ito sa amin, napagitnaan ng Marikina at Quezon City. Pwedeng lumabas dito banda sa Marikina, pwede rin pumunta doon sa area ng Quezon City.
Yan Inday, ang gaganda ng mga Eugenia plant nila rito pagkaayos, oh. Kas-, kasalukuyang nilalandscape nila to. Yan. Nagkukulay pinkish-pinkish sila or namumula-mula. Kakatanim lang nila dito guys. Ito naman, may mga pikara sila dito mga inday, oh. Kakatanim lang rin ito. Pero pag medyo na kaka-recover na itong mga ito, ang gaganda na nito. Sabay-sabay magsilakihan at lalago. Ayan mga inday, nandito tayo sa may bandang bungad ng papasok sa amin at palabas. Yan mga inday, oh. Iikot ko kayo mga inday. Ayan na mga inday, bumagsak na naman ang napakalakas na ulan. Undangon sa nato ni mga inday bago tayo dandahan uuwi. Wala pang tigil ang pag-ulan-ulan dito eh. Ewan ko sa inyo dyan, manda sa inyong mga lugar, mga inday, kung may bagyo pa rin. Dito sa amin, sige pa rin ang pag-uulan.
Dun banda sa mga, mga kahoy na yan. Diyan, diyan banda kami, diyan banda sa amin mga inday. Ang daming mga puno ng prutas diyan. Diyan yung mga alaga kong mga kahayupan. Nagtatanim rin ako ng mga gulay-gulayin. At may mga halam-halaman rin sa munti nating kubo. Yan mga inday. Doon mga inday, ano naman yan dyan? Dyan banda sa Batasan. Quezon City yan na area mga inday. Yan guys, dahan-dahan na pauwi. Yan na guys, pauwi na tayo. Bye-bye. Hanggang sa susunod na video. Salamat po sa pagsuporta nyo sa akin. Bye-bye guys. Ingat.